Hello! Welcome to Doktora Pedia. Ano ang mga senyales na nagpapahiwatig na ang ubo ng bata ay hindi simpleng ubo lamang o ang kanyang ubo ay hindi lamang dulot ng common cold na dahil sa virus at kusang gumagaling? Una, ang iyong anak ay nahihirapang lumulon. Ang batang may karaniwang ubo't sipon ay maaaring mabawasan ng ganang kumain, pero siya ay may normal na kakayahang lumulon. Kapag ang iyong anak ay masakit ang lalamunan at nahihirapan lumulon, maaaring siya ay may mas delikadong sakit, kaya mas mabuting siya ay ma-check up ng doktor. Lalo na kapag ang laway niya ay tulo ng tulo, dahil pati laway ay hindi na rin niya kayang malulon. Pangalawa, stridor. Bago tayo magpatuloy, paalala na ang video na ito ay para sa dagdag kaalaman lamang. Hindi ito naglalayong pumalit sa pagkonsulta, pag-eksamin, pag-diagnose at paggamot ng isang doktor. Magkonsulta sa inyong doktor tungkol sa kalagayan ng inyong anak. Ang stridor ay isang malakas na tunog na naririnig kapag humihinga paloob ang bata. Ganito. So, ganyan. Kapag ito ay iyong narinig, ibig sabihin mayroong nakabara sa bandang taas ng respiratory tract ng iyong anak na humaharang sa pagdaan ng hangin papasok sa baga ng iyong anak. Maaring ito ay dulot ng pamamaga ng bandang taas ng kanyang respiratory tract. At kapag nagpatuloy ang pamamagang ito, maaaring tuluyang maharangan ang pagpasok ng hangin papuntang baga na maaaring maging dahilan na siya ay mabawian ng buhay. Kaya, importante na kapag ito ay iyong narinig, siya ay madala mo agad sa doktor o sa ospital sa lalong madaling panahon. Pangatlo, wheezing. Ang wheezing ay isang tunog na may mataas na tono na naririnig kapag humihinga palabas. Ito ay isang tunog na naririnig kapag ang hangin ay dumadaan sa tubong daanan ng hangin na kumipot na. Parang may sumisipol o pumipito sa dibdib ng bata o parang may tunog ng pusa kang maririnig. So ganito. Ito ay madalas na naririnig sa hika at maaari rin itong marinig sa iba pang delikadong sakit ng bata. Kaya kapag ito ay iyong narinig, ibig sabihin ang ubo ng bata ay hindi simpleng ubo na lamang dahil makipot na ang tubong daanan ng hangin papunta sa kanyang baga. Kaya kailangan mo na siyang ipa-check up sa doktor.
Pang-apat, mabilis na paghinga. Ang batang may karaniwang ubo't sipon ay may normal na bilis ng paghinga. Kapag mas mabilis kaysa sa normal ang paghinga ng iyong anak, siya ay malamang na may ibang sakit. Dahil ang pagbilis ng paghinga ay isang maagang senyales na nahihirapan na ang baga na gawin ang kanyang normal na trabaho. Mas mabilis ang paghinga ng bata, mas malala ang kondisyon ng bata. Paano bilangin ang bilis ng paghinga? Ang isang bilang ng paghinga ay may dalawang parte, ang paghinga paloob o pag-inhale at ang paghinga palabas o pag-exhale. Kaya ang isang pag-inhale kasama ang isang pag-exhale ay binibilang na isang paghinga. Ang bilang ng paghinga ay dapat kinukuha sa loob ng eksaktong isang minuto o sixty na segundo. Kaya kailangan na ang relo na iyong gagamitin sa pagbilang ng paghinga ay nagpapakita ng segundo para tama ang makukuha mong bilang ng paghinga. Ang paghinga ng mga bata ay normal na mas mabilis kaysa sa ating mga matatanda. Narito ang table na nagpapakita kung ilan ang normal na bilang ng paghinga ng mga bata kada minuto. Ang may pinakamabilis na paghinga ay ang bagong anak na sanggol na humihinga ng mula forty hanggang sixty na beses kada minuto. At ang normal na bilang ng paghinga ay bumabagal habang nagkakaedad ang bata hanggang sa ang bata ay umabot sa labing dalawang taong gulang kung kailan ang normal na bilang ng paghinga ay kapareho na ng sa ating mga matatanda, twelve hanggang twenty na beses sa isang minuto. Kapag ang bilang ng paghinga ng iyong anak ay mas mabilis kaysa sa mga nakalista rito sa table na ito, ibig sabihin ang ubo ng bata ay dahil sa mas malalang sakit at hindi simpleng ubo lamang na dahil sa common cold at kailangan na siyang makita ng doktor. Panglima, mga senyales na hirap na siyang huminga. Ang batang may karaniwang ubo na dahil sa common cold, minsan ay maaaring mukhang hirap huminga dahil may nakabarang sipon o kulangot sa kanyang ilong. Pero kapag natanggal mo na ang kulangot at nahigop na ang sipong bumabara sa ilong, magiging maayos na ang kanyang paghinga. Kung matapos mong matanggal ang mga nakabara sa ilong, ang iyong anak ay nagpapakita pa rin ng mga senyales na siya ay nahihirapan na sa kanyang paghinga, ibig sabihin siya ay may mas malalang sakit kaysa sa karaniwang ubo ng bata na dahil lamang sa common cold. Ang mga senyales na nagpapahiwatig na hirap ng huminga ang iyong anak ay ang mga sumusunod. Paglobo ng ilong sa bawat paghinga. Ang paglobo ng ilong ay paraan ng katawan para mapalaki ng konti ang daanan ng hangin. Ito ay isang senyales na nagpapahiwatig na hirap na ang baga na magawa ang kanyang trabaho. At ang ubo ng bata ay hindi simpleng ubo lamang at mayroon siyang mas delikadong sakit. Nagiging prominente ang mga muscle sa leeg ng iyong anak sa kanyang paghinga.
Kapag ang nakukuhang oxygen ng katawan ng iyong anak sa bawat paghinga ay mas konti kaysa sa kailangan ng katawan, siya ay kailangang huminga ng mas mabilis para makakuha ng sapat na oxygen. Pero kapag hindi na sapat ang pagpapabilis ng paghinga para makakuha ng sapat na hangin papasok ng baga, lalakasan din ng katawan ang puwersa ng paghinga para mas makahigop ng mas maraming hangin para makakuha ng mas maraming oxygen sa bawat paghinga. Para mapalakas ang puwersa ng paghinga, gumagamit ang katawan ng bata ng mga dagdag na muscle sa paghinga, kabilang ang mga muscle sa leeg. Kaya makikita mo na magiging prominente ang mga muscle ng leeg ng iyong anak kapag siya ay humihinga. Kapag ito ay iyong napansin, ibig sabihin hirap na ang iyong anak na makakuha ng sapat na oxygen sa kanyang paghinga. Kaya nilalakasan ng katawan ang puwersa ng kanyang paghinga. Ibig sabihin, ang ubo ng iyong anak ay hindi lang dahil sa common cold, kundi dahil sa mas malalang sakit. Retractions. Makikita rin natin ang epekto ng dagdag na puwersa sa paghinga ng iyong anak bilang mga iba't ibang retractions o paglubog sa katawan ng iyong anak. Kabilang dito ang paglubog na makikita sa balat sa pagitan ng ribs o sa pagitan ng mga buto sa dibdib. Sa bawat paghinga, lulubog ang pagitan ng mga buto sa dibdib. Paglubog sa may bandang baba ng leeg, sa gitnang bahagi ng leeg. Paglubog sa ilalim ng rib cage, ibig sabihin sa bawat paghinga ay makikita ang malalim na paglubog sa ilalim ng pinakahuling buto sa dibdib, doon sa may taas ng tiyan. Chest indrawing o ang pagpasok paloob ng bandang baba ng dibdib kapag humihinga. Sa bawat paghinga, pumapasok o lumulubog itong buong bandang baba ng dibdib, hindi lang yung balat ang lumulubog, yung buong baba ng dibdib kasama ang mga buto ay lumulubog. Ito ay mas masamang senyales. Grunting. Ito ay tunog na may mababang tono sa tuwing hihinga palabas ang bata. So ganito. Ito ay nagpapahiwatig na hirap na ang baga na magawa ang kanyang trabaho. Kaya importante na ang iyong anak ay makita agad ng doktor. Head bobbing. Sa head bobbing, ang ulo ng bata ay parang tumatango sa bawat paghinga. Ito ay nagpapahiwatig na hirap na ang katawan ng iyong anak na makakuha ng sapat na hangin at kasabay nito, siya ay nanghihina na at hindi na alerto. Kaya, delikado na ang lagay ng iyong anak at mas mataas ang posibilidad na siya ay mabawian ng buhay. Kapag nakita mo ang kahit alin sa mga senyales na hirap na sa paghinga ang iyong anak, Ibig sabihin, siya ay may mas delikadong sakit kaysa sa karaniwang ubo ng common cold. Maaring siya ay may pulmonya, atake ng hika, o iba pang mas malalang sakit. Kaya, dapat mo nang dalhin agad sa doktor o sa ospital ang iyong anak. Pang-anim, sobrang pagkaantok. Ibig sabihin, ang iyong anak ay hindi magising ng maayos. Kapag kinakausap mo, hindi siya nakakaintindi, parang lasing, walang alam sa paligid. Ito ay dahil bumabagal na ang mga proseso sa utak ng iyong anak na nagpapahiwatig na siya ay may mas delikadong sakit. Ito ay kabilang din sa thirteen danger signs ng lagnat na tinalakay sa video tungkol sa kung kailan dapat dalhin ang batang may lagnat sa ospital. Kaya, mas maganda kung panonoorin mo ang video na ito. Pangpito, hindi bumababang lagnat. Ang batang may karaniwang ubo't sipon o common cold ay maaaring walang lagnat o kaya ay mayroong bahagyang lagnat. Pero kapag ang lagnat ng iyong anak ay sobrang taas, lampas ng thirty-eight point five degrees Celsius o kaya ay hindi bumababa sa normal na temperatura kahit pinainom mo na siya ng gamot sa lagnat, maaaring ang kanyang sakit ay hindi na simpleng ubo't sipon lamang at maaaring mayroon na siyang impeksyon na dahil sa bakterya na nangangailangan ng antibiotic at ang kanyang sakit ay maaaring mabilis lumala kapag hindi agad nagamot. Kaya mas mabuting siya ay ma-check up agad ng doktor. Panoorin mo ang naunang video tungkol sa tamang pag-aalaga sa batang may lagnat para alam mo ang mga dapat gawin at hindi dapat gawin kapag ang iyong anak ay may lagnat. Pangwalo, ayaw kumain o mag-breastfeed. Pangsyam, senyales ng dehydration gaya ng madalang na pag-ihi. Ang mga simptomas na ito kapag napansin sa isang batang mayroong kahit anong sakit ay karaniwang nagpapahiwatig ng malalang kondisyon ng bata. Kaya kapag napansin mo ang mga simptomas na ito, kailangan mo nang dalhin sa doktor ang iyong anak. Makabubuti kung panoorin mo ang naunang video tungkol sa mga iba't ibang senyales ng dehydration sa baby at bata para alam mo ang mga delikadong senyales na kailangan mo nang dalhin sa ospital ang bata. Pangsampu, pag-gray ng mga labi, dulo ng ilong o ng kuko. Ito ay napakadelikadong senyales dahil ipinapakita nito na wala ng sapat na oxygen ang dugong dumadaloy sa katawan ng iyong anak at nagpapahiwatig na siya ay maaaring mabawian ng buhay. Kaya dapat mo na siyang dalhin sa ospital. Panoorin mo ang mga naunang video ukol sa tamang pag-aalaga sa batang may ubo't sipon at kung paano maiiwasan ang pulmonya para mas maging ligtas ang iyong anak. Please like and share this video kung may natutunan ka sa video na ito and click the subscribe button and the notification bell. Thank you for watching and see you sa next video.
Ang mga link para sa iba pang video ay nasa description ng video na ito.